Ano ngayon? April seven? April seven. Yan, punta kami ng Kamay ni Hesus. Magpapablessing kami nitong aming si Akira, si A D V one sixty na white, fully paid. <laughs> Ayan, tapos uh, breakfast ride na rin. Tapos meron pa yata kaming pupuntahang parang resort, parang farm na may liguan. Ayan, kasama ko O B R ko, ayan o. Kasama ko si O B R. At ayun, first na uh, first ride namin kasi meron na kaming O R C R. <laughs> Ayan. So ang natakbo ko pa lang sa loob ng isang buwan ngayon. Ah, one month ngayon to. Ayan, one month ngayon si, si Akira. So yan, one month ngayon, ang natakbo pa lang ni Akira ay four hundred four kilometers. <laughs> Biruin nyo. Ayan, so vlog natin yung mga rides natin and start natin ngayon. Yeah, so from Cabuyao to Victoria muna kami. Sa Victoria kami liliko papuntang Quezon sa may Kamay ni Hesus. Babagtasin namin ang Majayjay, Laguna, ang Liliw. Uh, ayan. Ito kami dadaan. Napakatagal ng stoplight dito. Nagpa-full tank na rin ako kahapon. Hindi na kami magpapagas ngayon. So masarap mag-ride doon kasi maganda yung daan. Sana hindi lang maulan kasi lagi naulan doon sa Kamay ni Hesus. Kami sa may Los Baños. seven o'clock na nga pala kami nakaalis sa bahay kasi yung O B R ko late na nagising. <laughs> Ang daming cyclist oh. Ah, ang dami, parang marami rin nagra-ride. Marami kami nakasabay kanina. May naka A D V rin. Ah, iba't ibang moto. Andito na kami sa Los Baños, Laguna. Ah, iikutan namin yung Makiling. Naghahanap pa kami ng mga kainan. <laughs> Medyo nagugutom na kami. Wala pa kaming breakfast. Oh, bakbak si kuya. <laughs> Yan, nandito na kami sa papuntang Calauan, Laguna. Pag kinanan mo to, Calauan, Laguna, papuntang San Pablo. Sarap bakbakin ni A D V, oh, one ten, one oh two, one oh three. Dire-diretso lang, oh. Sarap. Lawak ng kalsada, no? Tapos maluwag. Kami liliko sa may Itik Park. Ah, dito sa may Victoria. Ayan, mga malalaking itik. Dito yan sa Victoria, Laguna. Papunta na tayo ng Calauan. Tapos diretso tayo ng Majayjay, Liliw. Ayan. Tapos ano na, Quezon na yon. Wala nang Laguna. End na ng Quezon yung Liliw.
Medyo mahaba-haba rin to kalsadang to, tapos medyo mazigzag din. sixty lang yung gas dito. Medyo mura yung gas doon ah. <laughs> So, yun nga pala, tamang-tama yung top box na nabili ko. Hindi siya ganun kalaki, hindi siya forty-five liters kasi ayoko naman nung sobrang laki na. Na parang nalalakihan na kasi ako sa forty-five liters. Opinion ko lang. Tapos ayun, sakto naman yung dala namin. Sakto sa ride yung ano, yung top box. Kasi may dala kami mga damit, baka makaligo rin kasi. Tapos ang GoPro ko, ito ang gamit ko. Uh, GoPro, wala pa akong isang secondary na action cam o kaya Insta three sixty sana <laughs> para mas maganda yung ating mga recording yan, sa mga pupuntahan natin, sa mga future rides. Ayan, tapos itong MotoWolf cellphone holder, ayan. Kasi nawala na ako ng cellphone siguro nung nagtry ako mag uh, break, uh, ano, mag-ride nung umaga. Nawala, nalaglagan ako ng cellphone, buti nasoli rin sa akin nung nakapulot. Napakaganda kasi uh, sturdy siya, hindi talaga malalaglag yung phone mo. Tapos ito naman, bigay sa akin ni Telesin, holder ng mga action cam. Napakaganda rin niya, napakaganda ng quality. Tapos ang ganda pa ng kulay niya. Match na match dito sa A D V natin, no? Kakulay siya nito. Tapos okay na okay din tong busina ko kasi uh, malakas talaga siya. Ako na lang ang nagkabit niyan para tipid na rin. Kasi kaya ko naman magbaklas. Marunong naman akong magkabit ng wiring. Ako na rin yung nagkabit sa motor ko dati. Kaya okay na okay din naman yung pagkakabit. Yun, oh, di ba? Malakas yung aking busina ngayon. Sabayan na lang natin itong mga van para hindi tayo mag counterflow. Ayan. Stock pa rin yung ano, hindi ako nagpalit ng aking side mirror. Kasi meron akong Street King, eh parang ayokong gamitin yung Street King. Mas okay pa rin sa akin tong stock. Luwag na ng kalsada dito. Chill chill ride lang kasi maraming likuan dito. Tapos hindi natin alam, baka mamaya may mga natawid na tao, may mga asong biglang tumatawid. Ayan, katulad niyan, may mga natawid. So pagka nagmamadali ka, malilito yung mga yan eh. Minsan akala mo tatawid tapos titigil pala sa gitna, tapos dediretso ulit. Ayan, yun yung mga nangyayari sa aksidente eh. Chill chill na dito kasi wala masyadong mga sasakyan dito. Konti lang. Dire-diretso lang to. May mga road work dito. Kaya kailangan maghinay-hinay. Huwag masyado mabilis. Nag-Google Maps na nga pala ako para makita namin kung ilang oras na lang ay yung kailangan namin para makarating sa Kamay ni Hesus. Woo! Ganda ng kalsada oh. Walang laman. Oh, basic sa ahon na si A D V. <laughs> I love Lawagin. Nagcarlan, Laguna. Yan, dito na tayo sa Nagcarlan. Dadaan pa pala tayo ng Nagcarlan bago tayo mag Majayjay. Nagcarlan, Laguna muna bago Majayjay.
Ayan, ito na yung mga zigzag, yun, oh. Sunod-sunod na yan. Nakakain. Hindi ko pa alam eh. Kain lang. Kain muna kami dito. <laughs> Dito lang kami mag papasok na kami dito sa may gate one. Dito daw yung entrance kapag magpapabless. Siguro pila tayo dito, no? Magpapabless.
Ay, parking po muna. At gawa ng katatapos lang ng blessing.
Ah.
Mamaya na kayo sa second batch.
Mga anong oras? Saan po?
Uh, mga ten thirty.
Dito.
Parking muna kayo.
Papasok po dito. Sige po.
Saan ang ano? Pero saan ang blessing talaga? Ano natin?
Kaya tayo umabot sa ano, first batch.
Ano sabihin mo kay kuya?
Kuya, pag magpapablessing saan?
Ito sa ibabaw. Pagbaba niyo po doon, kakaliwa kayo doon sa dulo, tapos aakyat kayo doon sa ibabaw.
Ah, sige po.
Saan po magbaba- magbabayad po ng ano?
Alin po ba sa blessing?
Apo.
Ay, may bibigay po sa inyo sobre doon.
Ano yun? Donation lang.
Parang donation lang yun.
Ah, donation lang po. Okay.
Thank you po.
Babayaran na yan.
Ah, bayaran na.
Ay.
Ayun, sampu.
Ano oras ka? Ano oras ka aakyat doon?
Dalhin nyo na po doon.
Ah.
Ah, ngayon po, doon na kami.
Sige po.
Pagbaba nyo doon sa baba, kakaliwa kayo. Tapos aakyat kayo doon sa ibabaw.
Kaliwa.
Ah, sige po. Salamat.
Thank you. Ayan, doon daw tayo. Kamay ni Jesus.
Ayun, nakita tayo dito. Dito yata yun. Mga magpapablessing.
Papa-blessing po, apo.
Ayan, dito na. Blessing na. Ayos. Yon, so tapos nang mag-bless. Yan, si Akira. First month, sakto ngayon first <laughs> month. Ayan, punta na kami doon sa Semara Farm.
Banana chip!
Baka makapag-swimming pa. Ayan. Let's go. Ano yung pagpapabless dito? Dito tapos uh, donation lang. Bigyan ka ng sobre. Ayun, tapos antay ka lang para sa blessing. So, second batch kami kasi yung kanina tapos na. Dito na kami. Kakanan kami dito. May bibili ka pa ng ano? Ng feeling blessed na si Akira. <laughs> More rides to come and you know, sana safe palagi yung rides natin. Ayan, sa mga susunod na rides, mara medyo marami pa tayong mga planong uh, rides ngayong taong to. Uh, twenty minutes bago tayo makarating sa Tayabas, Quezon. Tayabas, Quezon po yung aming pupuntahan, Semara Farm. So farm siya, tapos mayroon ding uh, liguan. So baka makapaligo rin kami, may dala na rin, may dala na rin kami mga damit. <laughs> Tsaka ano, uh, para makapag-swimming na rin kahit papaano. Ah, Tayabas. Ayan, sixteen minutes to go. Nandun na kami. Ayan. Nangangapa pa kasi first time ko lang makakapunta dito sa farm na to. <coughs> Medyo makulimlim na oh. Umambon nga kanina dun sa simbahan, pero hindi naman tumuloy. Uminit pa rin. Siguro kung yung Mio dala ko dito talaga matagtag eh. <laughs> Ay oh, talaga namang hindi pantay yung kalsada eh oh. Kasi semento, hindi siya asfalto. eight minutes nandun na tayo.
Lapit na siya. Parang uulan, no? Parang. Ayan, malapit na. One minute na lang. Ito na yung Semara, papasok. Ah, rough road ah. <coughs> Easy, easy lang to kay A D V. Dito na.
Mhm. Mm.
Doon ang entrance.
Ha?
Doon ang bayad.
Okay, dyan lang sa likod ng tricycle. Huwag nyo na lang ilak at pag sakali lalabas yung tricycle, pwede ko diyan na sa likod ng tricycle. Katabi ng van.
So, ito yung entrance. Yung mga farm siya. Tapos doon yung resort, yung parang ilog. Refreshing. <laughs>
Tao, no?
Hmm.
Punta mo pala, ang dami na punta.
Uwi na kami. <laughs> Nakapaligo lang ng saglit. Hindi na kami kumain dito. Hanap na lang kami ng ibang mga kainan. Babalik kami doon sa may kamay ni Jesus sa, sa Lucban para bili kami ng longganisa. Ayan. Di, di, kanan tayo, di ba? Na, parang nasa Clark. <laughs> Mabundok lang. Two bars pa lang nababawas kay A D V. Matipid talaga kapag dire-diretso yung takbo. Dito muna kami sa Rodillas. Yeah, Rodillas Yema Cake. Dito lang.
Bumili ng suka yung asawa ko. Ayan, may pampasalubong na kami. Pwede na kaming umuwi pero naghahanap pa kami ng pwedeng madaanan. Kumain na rin kami. Kaso ano, hindi lang kami naghanap ng ibang mga kainan. Nag-McDo na lang kami. Kasi gutom na gutom na talaga kami. Wala na ibang ano eh. Wala na ibang na makainan. Pero doon na lang kami dadaan ulit sa dinaanan namin kanina pabalik. Bala ko sana mag San Pablo. Kaso pag nag San Pablo kasi inisip ko baka traffic naman. Traffic kasi doon sa may pa San Pedro, Santo Tomas. Kasi gawa ng bagong S M. Kaya dito na lang ulit kami dadaan. Hindi na ako uwi sa amin. Diretso na lang kami sa uh, doon ulit sa may Victoria ulit ang labas. Uh, babalik lang kami doon sa dinaanan namin. Tapos hindi ko alam kung may padadaanan pa to. Kasama ko kung may gusto pang puntahan. Ayan. Pero okay na kami. Naka ninety-seven kilometers na rin, oh. Pabalik pa yan. Wala pa kami. Nasa ano pa, nasa Lucban pa rin kami. Siguro mga one hundred plus din yan. Okay na din, no. At yung gas namin, three bars na yung nababawas. Pero ano pa yan, matipid pa rin kasi yun, nakalagay thirty-seven point four yung consume na nako-consume natin or yung takbo natin. Uh, thirty-seven point four kilometers per hour per per hour per liter. Ayan. <laughs> Ayan, napakatipid pa rin talaga. Pero alam mo nung takbo ko nung ano, nung nagtagaytay ako, nag forty-two siya. forty-two, forty-two point something liters. Yan. So ano lang kasi yung takbo ko eh, kaya chill chill lang. Pag may back ride kasi ganyan talaga. Medyo mabigat kasi ang dala, tapos may, may top box pa, puno pa yung puno pa yung U-box, ayan. Uh, unlike, unlike kapag ka solo ride ka lang, mas wala pa akong top box noon, wala rin masyadong dala. Sarili lang talaga at saka helmet, ayan. Ma, mas matipid talaga sa gasolina. Ayun, diretso na kami pa uwi. Diretso kami ng Cabuyao. Wala na daw siyang bibilhin, wala na rin kami pupuntahan. Ano na, kota na. <laughs> Pwede na kaming dumiretso pa uwi. Ito na yung matarik. Dito na kami sa P Pila, Laguna. Ah, nakakauhaw. Nakakauhaw kasi kanina nagkape lang kami, naubusan na kami ng tubig. Dapat talaga pag magra-ride malaki yung tubigan mo. Siguro kailangan ko rin ng ano, ng forty-five liters na top box, no. <laughs> Bibili na lang ako sa susunod pag nagka-budget na ulit. Kasi ang susunod ko pa ay crash guard. Tapos meron pa akong project na M D L. Check natin kung makaka ano tayo ng M D L na malaki-laki.